Pila na imo edad?
One, two.
one hundred two.
Oo.
Tuod ka?
Oo.
Gina pa ni nga galakat si nanay, layo-layo na ang gilakatan. Halin pa ni dito sa piyak. Nagyan ko sa gina naglakat. Pagbalik ko di, hari na siya di dapit sa lapit sa barangay. Nanay, mayong aga! Medyo bungol-bungol na ni si nanay, palapitan ta. Nay, mayong aga!
Oo.
Mayong aga!
Oo.
Mabatian ko mo pa ko? Batian mo ko?
Oo.
Ha?
Yeah. Oo.
Bation mo ko?
Oo.
Oh, padayon ka pa kadto.
Oo.
Oh.
Dili. Kadto ko din ako mga.
Eh mo manghod. Lakat ka lang dito ta ka nakita ginasaon ano. Galakat ka pa kadto di. Kit- Kita mo ko to Rina?
Oo, galaga. Oo.
Ano ano pangalan mo?
Oo.
Ano pangalan mo?
Ha? Malayo ko ta Pasko. Yung Pasko karon.
Oh, pero mga mangkot ko na na yung pangalan bago ko mga katag mo pas Corazon.
Corazon. Corazon Garcia Datoon.
Di manggali basta-basta yung apelyido.
Oy, Garcia ka na albana ko.
Manggaranon ka manggali. Garcia Datuon.
<laughs>
Di manggaranon ka man.
Abo, ako nga bana, ari di sa sinda, ga obra, sa una, ila patay naman ko siya.
Oh. Ikaw sa sinda ka man gaobra. Pila na imo edad?
One, two.
one hundred two.
Oo.
Tuod ka?
Oo. <laughs> Wala pa gani.
Nakabaton ka na sa imo ano? Giprasis pa?
Sa January pa kuno.
Apaw. one hundred two, galakat pa. Layo-layo pang ginlakat ni nanay.
January, February. Amo na pabuton.
one hundred two ka na.
One, hindi, one, ninety. Ninety.
ninety-two.
Oh, ninety-two.
Abi ko man one hundred two, ninety-two gali.
<laughs> Oo. Oo.
Ah, makakita ka ba sa dalan?
Ninety-two. Oo, eh.
Kaya pang tuhod.
Ha?
Kaya palakat.
Galakat ko eh.
Grabe man mo ba?
<laughs> Oo.
Oo.
Oo, ara lang ako nga bata o may mga tanong sila. Di ka, kadto lang ko di kay ah, malagaw ko eh. Wa nung ubra ko. Ay, lagi ko ubra.
Uh,
Bata ko yan nga retirement. Ara ko.
oo. Ka obra man sa una sa sinda, sinda nag-retire na.
Oo. <laughs> Ako, <laughs> ako yung ubra. Bata pa ko.
Tagaan ta ka Paskwa.
Oo. Salamat ko na yara.
<laughs> Tagaan ta ka Paskwa.
Ay.
Pamaskwa nanay.
Ikaw to galing ito na.
Oo.
Ah, ay, salamat dito.
Are ah, bato na nanay.
Oo.
Nay, pangbakal mo bugas.
Oo.
Mm.
Makalason ah.
Sudan, may ari pa isa. Oo.
Ah.
Ay pa.
Eh, salamat.
May isa pa.
Bugin ko anay sinuka.
Oo.
Ato ginalantaw-lantaw sa mga kagina.
Oo, oo, are pa.
Ay. Oo. <laughs> Ah, maayo.
Ah, pasalamati sa Ginoo.
Oo.
Ikaw ang nakabaton blessing sa buong adlaw.
Salamat.
Oo. Ay, nakahulog na imo baston.
Siling ko gani, kaya ikaw ang ako yung amon niya. Senyor.
Oo.
Dali kay ikaw lagaw kay hindi ka di.
Oo, halong ka.
Kadagiin ka man.
Halong ka sa imong paglakat ha. Kay basi masimplang ka.
Galakat ko yaw, subong.
Oo.
Galakat ako.
Taga diri lang ko sa may Cadiz.
Ah, yakan.
Ah, pasalamati ato kababayan sa sa Guwas.
Ah, oo.
Nagpadala sila pagpakamayo sa imo. Halin sa Ginoo, ha?
Salamat din.
Ah.
Amo pa lang ko dyan. Hindi ko gani sino man. Sige maluwalikid. Kaya mga obrero talaga.
Ah. Mm.
Sige, hindi naman itong tao. Dabag ko lang ito nakita ni.
Sino gahatag sa imo pangbugas-bugas kada adlaw?
Ha?
Nga ginabakal mo bugas, diin ka gakuha.
Oo. Bakal mo gasudan.
Oo, halong ka gid kay basi mag
Oo. Pero na, maayo kay lakad-lakad-lakad na ko.
Mm.
Tagaan ko niya ni, padalaan ko ni mga vitamin.
No.
Kay kulang sa akong vitamin.
Oo. Gani.
Nagdiwang ko gani.
Oo. Isulod na sa ano, isulod ni sa imong nga pitaka ha, basi mawasi.
<laughs> Yeah.
Ah.
May bulsa mo ko di.
Ah.
Oo, salamat dito.
Sige nanay Corazon.
Oo.
Ah, ah, pasalamat tayo ang Ginoo.
Corazon, salamat.
Halong sa imong paglakat ha.
Oo. Hinay.
Naglakat-lakat ka, nay blessing ka nga nabaton.
Oo, <laughs> salamat.
<laughs> Ah, ah, halong, halong, halong.
Oo. Oo. <laughs>